Imbis na basahin ang manual, anong item ang gusto mong kalikutin agad matapos bilhin? Go.
Um, microwave.
Kapag sinabing buong tropa o barkada, ilan kaya sila?
Ten.
Trabahong may uniform.
Doctor.
Sport na weird kung gagawin sa yelo.
Basketball.
On a scale of one to ten, gaano ka ka-close sa tatay mo?
Ten.
Let's go, Liana. Imbis na basahin ang manual item na gusto mong kalikutin matapos bilhin, sabi mo yung microwave. Ang sabi ng survey ay, meron. It's okay. Kapag sinabing buong tropa, ilan kaya sila? Sabi mo ten. Survey says, why not? Trabahong may uniform, sabi mo yung doktor. Survey says, awesome. Sport na weird kung gawin sa yelo, basketball. Survey says, wow. Scale of one to ten, gaano ka ka-close sa tatay mo? ten?
Tama, sir!
Oh yeah, oh yeah. Thank you. Let's welcome back Bryce. Bryce, bago tayo magsimula, may mga gusto ka bang batiin o kamustahin?
Yes po. Ah, ah, hi po sa mga supporters ko. Para sa inyo to.
And I have good news for you. Liana got one hundred seventeen points. Ibig sabihin, eighty-three to go.
seventeen. Okay.
Got it?
Thank you, Liana.
Kayang-kaya mo to, Bryce.
<laughs>
Ngayon, uh, makikita na po ng mga manunood ang sagot ni Liana. Give me twenty-five seconds on the clock. Imbis na basahin ang manual, anong item ang gusto mong kalikutin agad matapos mo bilhin?
Yung cellphone.
Kapag sinabing uh, buong tropa o barkada, ilan kaya sila?
Seven.
Trabahong may uniform.
Nurse.
Sport na weird kung gagawin sa yelo.
Sa yellow. Uh, basketball. Soccer.
On a scale of one to ten, gaano ka ka-close sa tatay mo?
Ten.
Eight. Right. Halika na. Ito. Imbis na basahin ang manual, anong item ang gusto mong kalikutin agad matapos bilhin? Ang sabi mong item ay cellphone.
Top answer.
Ang sabi ng survey ay, top answer!
thirty na lang, thirty na lang.
Kapag sinabing buong tropa o barkada, ilang kaya sila, sabi mo seven. Ang sabi ng survey, ten.
Ilan na lang?
Top answer is ten. You got it.
Ten. Ilan na lang?
Trabaho may uniform, sabi mo ay nurse. Ang sabi ng survey, ang top answer ay police.
Nurse. Police.
Sport na weird kung gagawin sa yelo, sabi mo ay football or soccer. Ang sabi ng survey. Ang top answer, basketball. Nakuha mo rin. And finally, on a scale of one to ten, gaano ka ka-close sa tatay mo, sabi mo eight. Survey says, boom!
Ang uh, top answer doon, eight. Nakuha niya ang top answer. Kaya congratulations! May pambili na ng bagong cellphone! Congratulations, Team Sparkilig. You have won a total of two hundred thousand pesos. Oh, di ba? Sabi sa'yo, ang galing na first, ano, first try. Paalala lang po, don't miss uh, the exciting adventures on Amazing Earth mamayang nine thirty p m Pagkatapos po na may Guardian Alien. Ako, may Guardian Alien, napakaganda po. Kasama si Miss Marian Rivera at Gabby Concepcion. At uh, hanggang gabi po, tuloy-tuloy po ang best time ever na experience nating lahat. Kaya maraming maraming salamat muli, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihulat manalo dito sa Family Feud!